Bebeloves! For today's kaartehan ni Tara, samahan niyo naman kami ngayon mag-date! Um, birthday kasi ngayon ng Bebeloves ko, mga Bebeloves, at napagdesisyonan nga namin na mamasyal na nga lang kami dito sa may S M. Nag-day off nga siya ngayong araw na to, mga Bebeloves. Syempre, para nga makapagpahinga na rin siya ngayong birthday niya. Mabilis lang naman yung naging biyahe namin, mga Bebeloves, dahil nakasingle nga kami, kaya naman nandito na nga kami kaagad. Tinanggal na nga dito ng Bebeloves ko itong nakakabit nga na helmet ko, mga Bebeloves. Ay rugo, kalisangan talaga maka-helmet. Pero syempre wala naman kaming karapatang magreklamo, mga Bebeloves, dahil ginusto nga naming mamasyal ngayon at para nga rin naman sa ikabubuti namin to. Am am! Nagpark lang naman saglit yung Bebeloves ko at hinintay ko na nga siya, mga Bebeloves, para sabay na nga kaming pumasok. Syempre walang bago, mga Bebeloves, pagpasok nga namin dito sa S M ay talaga naman ng kanyaman karimla. Alam kong alam nyo na rin kung saan na nga kami patungo dito, mga Bebeloves, dahil pinakauna ay talaga namang hahanapin ko yung paborito kong milk tea. Dahil nasa biyahe pa nga lang kami kanina, mga Bebeloves, ay talaga namang nasa isip ko na nga ang paborito kong milk tea na to, Diyos ko. Kaya naman walang sino man ang makakapigil sa akin ngayong araw na to, mga Bebeloves, dahil birthday naman ng Bebeloves ko, kaya naman pagbibigyan kong sarili ko. Ay, Rugune, parang ako yung may birthday. Am, am! Siyempre alam nyo naman na laging babae ang tama, kaya naman laging babae ang masusunod. Kaya naman kahit birthday ng Bebeloves ko ay talaga namang siyempre ako pa rin ang masusunod. Am, am! Pagkatapos nga namin sa milk tea, mga Bebeloves, ay naghanap na nga rin kami kaagad ng kakainan dahil medyo gutom na nga rin kami dahil anong oras na nga to. Dito nga kami napadpad sa kusina ni Gracia, mga Bebeloves, dahil dito ko nga nakita yung talaga namang gustong gusto kong kainin na kare-kare. Hindi talaga ako mahilig sa kare-kare, mga Bebeloves, pero hindi ko alam bakit parang gustong gusto ko na kumain ng kare-kare ngayon. Eh, may naaamoy ba kayo? Ay, Diyos ko. Baka naman naglilihi na ako. Am, am. Pero relax lang kayo, mga Bebeloves, dahil talaga namang matakaw lang ang Bebeloves nyo, kaya naman kahit anong pagkain ay talaga namang gusto ko. Lalong-lalo na nga tong milk tea gongcha na to na kahit napakamahal ay talaga naman, ay Diyos ko, ala akong kasawaan. Dahil sobrang love na love ko nga at talaga namang paboritong paborito ko ang gongcha na to dahil talaga namang kakaiba ang lasa niya, mga Bebeloves. Kaya naman sinasabi ko nga sa inyo na subukan nyo rin ay talaga naman pati asawa nyo yung makakalimutan nyo. Um, at dumating na nga yung order namin, mga Bebeloves, at nag-order lang naman ako ng kare-kare at syempre may kasama ng lechon paksiw. At sisig naman yung sa Bebeloves ko at syempre may kasama pang bangus. Ay Diyos ko, kanyaman na pala ng kare-kare talaga. Ngayon ko nga lang talaga na-appreciate yung lasa nga ng kare-kare, mga Bebeloves, dahil hindi ko alam kung bakit nga parang gusto kong kumain ng kare-kare ngayon. Ay Diyos ko, ba't di nyo naman sinabi rugo na manyaman niya pala yung kare-kare? Kaya naman magmula ngayon, mga Bebeloves, ay ilalagay ko na rin at idadagdag ko na nga ang kare-kare sa mga paborito kong ulam ngayon. Um, nilantakan ko na nga kaagad tong kare-kare, mga Bebeloves, dahil medyo gutom na nga rin ako ng mga oras na to, kaya naman talagang Diyos ko, karanop ko kang lagay ngayon ni. Isasama ko na nga rin kayo sa pagtakam sa napakasarap nga ng kare-kare na to, mga Bebeloves, kaya naman nanano ko pa. O tara mga tana. Am am!
Sa totoo lang ay talaga namang pagkain nga lang yung talaga namang pinunta namin dito sa S M mga Bebeloves. At talagang sinadya ko nga talaga tong kare-kare na to mga Bebeloves dahil talagang nagkikrave nga ako. Sa sobrang gutom nga namin mga Bebeloves ay talaga namang taob lahat at walang naiwan. O loko, tignan mo naman kung gaano kalinis ang pinagkainan namin. Am am! Pagkatapos nga namin kumain mga Bebeloves ay syempre uuwi na rin naman kami dahil wala naman na kaming ibang gagawin. O Dana, para lang talaga sa milk tea at kare-kare ang araw na to. Yun lang, salamat sa panonood. Bye! Um.